Ito tayo sa ampalaya natin mga master. Nag-ano lang ako ngayon, magbalot. Tsaka para makita nyo din kung ano ng estado ng ampalaya ko. So ito, may mga nauna na akong binalot dito. Tapos may mga hindi rin ako binalot, kagaya niyan. Explain ko sa inyo kung bakit mga master. Ayan, medyo marami ng bunga yung ampalaya natin. Ito. Ito, may mga malalaki na, mga ano na lang to. Dalawang araw na lang, pwede na pitasin yan. Marami akong hindi binalot dito. Ayan. Mga malalaki na. Mga ano na to, mga pipitasin na. Ang ano nga pala nito, variety ng ampalaya natin ay mistisa. Mga ganito mga lumalaylay na mga talbos mga master, balik, balik natin sa taas. Gaganyang lumaylay kasi yan, wala na yan, tuloy-tuloy na yan hanggang maano na lang. Mapuspos na lang yung dulo niyan, hindi natutubo yan. Mga nalalaglag. Medyo malaki pa kasi yung space eh. Hindi pa nakakagapang ng maayos. Ito, yung mga ganito. Ano na lang to. Mga bukas pwede na pitasin to. Ayan. Itong mga ganito kalalaking bunga mga master, nasa ano na to? Sa kulang-kulang kalahating kilo. Ayan. Ang tanong ngayon, bakit nga pala ako nagbabalot nung ano, nung bunga ng ampalaya ko? Unang-una kasi nakasanayan ko na to mga master. Pangalawa, kapag ka nagdala ako doon sa palengke na marami ako nakasabayan na nag-deliver, mas nauna pa rin nabibenta yung sa akin. Kasi nga, pag nakabalot, maganda yung itsura ng bunga. Unang-una sa kulay pa lang, malayo yung kulay nung nakabalot doon sa hindi nakabalot. Eh, nakita nyo kanina mga bunga na malalaki na pinanghawakan ko.
Ah, masyadong dark yung itsura niya. Yung iba, sensitive yan mamili ng ano, ng binibiling ampalaya. Ayaw nila nung masyadong dark kasi nga ang paniniwala nila, mapait masyado kapag dark na dark yung kulay. Kaya mas pinipili nila yung mga ano lang, mga light color lang na bunga ng ampalaya. So yun. Kaya naman nagiging ano yan, nagiging maganda talaga yung bunga dahil sa balot. Hindi ibig sabihin na nakabalot na. Ito, kagaya nito. Yung mga nakabalot na bunga na yan. Hindi ibig sabihin pag nakabalot mga master, safe na yan sa insekto. Ang totoo niyan, ang purpose talaga kung bakit binabalot yung ampalaya, para gumanda yung itsura, hindi para maproteksyonan yung bunga doon sa insekto. Kahit na nakabalot yan, pagka hindi natin yan na-sprayhan ng insecticide, papasukin pa rin ng fruit fly yan. Masyadong matalino yung fruit fly. Kaya ako kahit na nakabalot yan, nag-i-spray pa din ako. Ang purpose talaga niyan para gumanda yung bunga. Ngayon sa pagbalot, may ano ako dito, may, may dala na ako na pambalot ito. Ayan. Ipapasok ko lang dito yung bunga. Yan sa ano na yan, sa loob nung papel. Papasok ko lang dyan. Tapos pagka ganyan na, naipasok na yung bunga dyan sa loob. Tutupi lang natin to yung kabilang kanto nung balot. Yung pambalot. Ganyan. So, okay na yan. Tapos, stapler na lang natin to, itong side na to na nakatupi. So, itong hawak-hawak ko ngayon mga master, ma malaki-laki na konti ito sa daliri. Ito yung mga sakto na binabalot, yung ganito kalaki. Kahit na humangin, hindi yan siya basta-basta gagalaw kasi mabi- medyo mabigat na. Stapler lang natin dito para hindi matanggal. So, yun na. Uh, antayin na lang natin yan na lumaki. Tapos ito may ganito rin kalaki. Ito. Nakikita nyo tong isang bunga na to. Medyo maliit pa sa daliri ito. Mga ganito mga master, huwag niyong babalutin.
Kasi masisira lang yan pag binalot. Lalo kapag may hangin. Pag may hangin, gumagalaw itong mismong ano. Ito mismo, yung papel na yan na binalot natin, gumagalaw yan. Paulit-ulit na paggalaw ng papel na pinambalot natin dyan, mababali yung tangkay niyan. Yung umaasa ka na may mapipitas ka. Pagdating nung araw, pagtingin mo dun sa loob ng balot, walang ano, walang lumaking bunga. Kasi nga maliit pa, nabalot na siya, nasira. Tapos ito, may malaki din dito na ano, ito bukas papipitasin ko na to eh. Itong ganito, hindi ko na binalot. Kasi nga una-una pipitasin ko na siya bukas. Or kahit pitasin ko siya ang susunod pa na araw, uh, hindi ko na rin talaga siya babalutin. Kasi nga ito mga master, kung anong itsura yung nakikita nyo ngayon, yung kulay niyan. Yan na yan, mga tatlong araw bago natin pitasin. Hindi na magbabago yung itsura niyan. So sayang lang yung pambalot. Yung mga ganito hindi na ako nagbabalot. Ito, yan. Kahit marami akong tanim, tinatyagaan ko talaga magbalot. Kasi nga iba yung itsura nung, ano, nung bunga na nakabalot. Bagay, pwede namang hindi magbalot. Ito, kung talagang hindi kaya. May nilagay akong ano dito. Fruit fly attractant. Ayan. Alam nyo kasi yung ano mga master, yung insecticide. Kapag nag-spray tayo, halimbawa ngayong araw, yung mga fruit fly na yan, aalis lang yan dito sa ampalayahan natin. Pupunta lang yan doon sa mga puno na yan sa paligid. Dadapo lang yan dyan. Habang inaantay nila na mawala yung bisa nung ano, insecticide. Kapag ka nawala na yung bisa ng insecticide, babalik at babalik yan dito sa taniman. Yan pa naman yung pinakamaperwisyo yung ano, insekto. Kaya ako bumili ako nito. Ito maganda to mga master. Uh, fruit fly attractant. Ayan, may, may gamot yan sa loob. Ito, yung nakikita nyo na yan na maliit na buti sa loob. Pag bumili kayo niyan, nasa ninety pesos lang yan. Tapos pwede nang gumawa ng improvise lang kahit yung buti ng one point five. So ito, nakikita nyo mga ngalahati na. Puro fruit fly yung laman yan sa loob. Ito, wala talagang ano to. Ang purpose ko dito, kaya bumili ako. Para maubos yung fruit fly dito sa paligid. Kasi pag insecticide lang, hindi naman mamamatay yan. Ito sigurado patay talaga yan. Yan, mga bagong ano yun, bagong trap. Yung mga maliliksi pa na yan sa loob. Tapos ang paglagay nito, lagay nyo lang mga master doon sa lugar kung saan yung hangin nanggagaling.
Para yung amoy ng fruit, ng attractant, kumalat dyan sa taniman. Thank you sa mga nag-share ng video ko kagabi. Thank you dun sa lahat ng nanonood, sa sumusuporta sa akin. Salamat sa inyo mga master.